Ayan.
Ah.
Tingnan mo.
Good day everyone! Eto na naman at nakatanggap na naman tayo ng package. At syempre, ano nga ba ang laman kundi Doctor Shiba Kind Kibble.
Alam ni Jordan. Turkey.
Maraming salamat nga pala kay Doctor Shiba sa pagpapadala ng package na ito. So, si Doctor Shiba ay matatagpuan sa kanyang online store sa Shopee. Hanapin mo lang si Doctor Shiba. Gaya nga ng dati, binubuksan ko pa lang, eh, nilalapitan na, nilalapitan na tayo ng ating alaga.
Ah, mukhang masarap to ah. Mukhang masarap. Oh! Pinadalan tayo ng
At syempre, meron pa tayong kasamang libreng sticker.
sticker. Pinadalan tayo ng sticker ni Doctor Shiba. Yan o, sticker. Yan.
At dahil nga hindi na makapaghintay ang aking mga alaga, ay ito ay aking binuksan na.
Ito ay nakasealed. Yun. Tingnan mo yung laman sa loob, kung gaano kaganda, gaano karami. Ayan. Ayan, o. Ayan. Bigyan natin sila. Ayan.
Uy, huwag si Franz ah.
Hindi ko nga maintindihan sa mga alaga ko
Sa taas si Franz.
Ayan, Turkey, oh.
kung bakit gustong-gusto nila ito.
Ayan, oh. Pati pusa nangihingi, oh.
Samantalang pag bumibili ako ng dog food sa palengke, ay hindi naman nila ito kinakain.
Aray!
Pero pag galing kay Doctor Shiba, aba, ang tatakaw nila.
Kinagat na ako. Hmm. Ay, kawawa! Kawawa! Hmm, ito sa'yo. Hmm.
Huwag ilapit kay Franz. Huwag mo ano, ipalapit yung mga pusa. Bigyan maraming pusa. Kasi pupunta yan, lalo yung dalawang maliit. Alam, di pa alam ugali ni Franz. Lolo. Yung
Hmm. O Jordan, dito ka.
Turkey daw. Si Happy.
Hindi ko alam kung bakit sarap na sarap yung mga aso, no? Tikman ko.
Tikman mo.
Lasang beef. <laughs> Hindi siya maalat. Tapos lasa siyang beef.
Pati mga pusa nakagulo eh.
Lasang beef talaga.
Oh? Kaya pala.
Mm. Lasang beef. Yan. So siya ay resealable pouch. So kapag tapos ka na magpakain, seal mo lang ng ganyan. Babalik na yung yan. Hindi na siya mangalat. So yan. Resealable pouch. Yan. So kapag pakakainin mo sila ulit, buksan mo lang. Ayan. Tapos, yan. Hmm. Hmm. Ultimo pusa nakikiagaw, masarap siya. Para sa kanila. Pero sa akin, oh happy! Dali! Hmm. Huwag na mag-away-away. Puro kayo nag-aaway eh. Doon ka na usog ka doon, Jordan. Hmm.
Salamat po ulit sa pagpapadala ng Kind Kibble galing kay Doctor Shiba. Marami pong salamat. Hanggang sa muli. Paalam.